Yan mga idol, may sisibatin tayong tatlong mama pig ngayon. Today, August 15. At may tawag po yung agent natin dito sa Barangay Kahigpitan. Hindi ko na lang po sinasabi kung sino, secret daw po, secret. Sisibatin po natin ngayon. Inihintay ko lang po yung aking kasama na si Bayo Jem at pwede nang sumama. At nakaanak na yung kapatid ko mga idol. Pupuntahan po natin. Let's go mga idol. Dito na tayo kay Mama Pig. Okay. Init ang takbo ni Boy Baboy at may tawag, kainitan kainitan. Kuya, tatlong sako lang akin. Tatlo lang muna. Tatlo lang muna akin. Pink, pink.
Bye.
Bye. Punta tayo ng Barangay Kahigpitan at sisilipin natin si Mama Pig kung maaari po kaya sa atin, mga idol. Let's go! Hindi kaya magalaw? Hindi magalaw. Po mga idol, malapit na tayo sa ating pupuntahan. Parang ano? Papasok tayo mga idol dito sa Barangay Calamondingan ng Calaca City. Naririto yung Mama Pig na tawag sa atin. Sisilipin natin. Today, time check, 2:30 ng hapon. Kainitan mga idol. Ang lakad ni Boy Baboy.
Aywan ko kaya. Yan mga idol, bukid na bukid ang pinapasok natin. Kainitan. Sugod si Boy Baboy. Kay Mama Pig. Walang init-init, mga idol. Ito po. Ang Kuya Piping po. Yan mga idol, narito na tayo sa ating super agent at sisilipin natin ang Mama Pig. Idol, papunta na tayo sa farm.
Yan, alam ko na isang araw, tatlo. Ha?
At kasama natin ang Kuya Piping mga idol. At sisilipin natin yan si Bayo Jem nasa una.
Ha? Sino gayan?
Mga boss, oh, mga boss.
Hey!
Pareho nga kasama si Kuya Piping yan. Mga kamag-anak ho ito.
Ha?
Kamag-anak ho. Ating titingnan
Yan lang ang figure eh. Narin na kayo.
yung Mama Pig. Bali ilan po bang ilang pong Mama Pig yan?
Ha?
Kuya, bali ilan?
Parang tatlo, iwan ko lang na si Garay.
Tatlo daw po.
Garay?
Ito po ang gate.
Garay?
Mga idol.
Diyan na kayo. Pupunta ako. Yun lang ba?
Apa, apa, apa.
Marami pa tayong mapagod.
Pupuntahan daw po ni Kuya.
Tawagan ko lang.
Mga idol, silipin natin si Mama Pig kung maganda katawan. Ang dami ah. Ito ang tama sa presyo. Gantong kalalaki ng akin. Ito ang pang October. Ito ang mga tama sa presyo.
Yan din na akay.
Yan. Ito ang mga dalawahan daan sigurado na. Mga idol. Yan. Malalaki na. Oh. Big time din eh. Big time. Big time din si boss. Oh. Yan. Gaganda. Yan pa. Napakadaming piglet mga idol.
Daming piglets. Oh. Gaganda po ng baboy, mga idol. Napasuot na naman si Boy Baboy sa magandang klaseng baboy. Ayan, yung Mama Pig. Kwartang malinaw ito, mga idol. Kwartang malinaw. Ay, isang biyahe eh. May isang biyahe pala rin ngayong October. Ah, kwartang malinaw ito. Mga idol. So, alin pinsan? Yan. Po mga idol, andito na po tayo sa bahay at tayo po nakauwi na. Ayun po ang ating partner na service, si Victoria, ang ating rider, 2012 model. Ayun. Narito na po tayo, mga idol. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog, mga idol. God bless all.